So, hi guys! Good afternoon. Meron akong biniling bamboo shoot. Uh, tawag ba ito? Basta yung ano ng kawayan. Ayan. At kasi meron akong gata dito. So, magluluto tayo. Ano lang siya. Wala akong saluyot. Kaya, hmm, ano ko lang, sili lang. Sili labuyo. Yun lang yung partner ko, gata. Tapos, ito. O, diba? So, tinanggalan ko na kanina siya ng mga extra na balat. At, gaganito lang natin. Papakuluan at lagyan ng gata. Bumili din ako ng isda para ulam ko ngayong araw, bukas, at hanggang Sabado. So, twenty dollars lang yung bili ko dun sa isda. Bali, ano na siya? Limang piraso na malalaki. So, gayatin lang muna natin ito. Manipis lang. Manipis lang na paggayat. Ganyan lang siya. At papakuluan natin. Hanggang sa lumambot at pwede na itong iulam. Kasi meron akong biniling gata dito. Hindi ko pa siya nagagamit. So, samahan niyo ako guys hanggang sa matapos ko ito. Matagal na ako hindi nakakapag ganito oh. Sobrang tagal na. Ngayon na lang ulit. Naisipan ko lang, parang wala kasi ako maisip na iulam. Kaya ito yung naisip ko kasi parang ang sarap kumain ng ano, labong. Ay, tik na tayo dun.
Ito na lang natin. Ayan. So, ayan guys, tapos na. O, di ba? Medyo marami na siya. O. Ayan. Marami siya. Okay na yan. Ugasan lang natin ito at papakuluan. So, ayan. At papakuluan na natin siya. At ayan na siya guys. Malapit na siyang maluto. So, lagyan ko siya ng aking ano, yung dilis na ulam kasi may natira pa. So, ayan. At maraming, ano, maraming sili na pula. So, ayan. Antayin lang natin siya na maluto. Lutuin muna natin masyado yung sili para mag-anghang. So, matatapos na yan. So, ayan. At magpiprito na tayo ng isda. So, keep on watching! At ayan na guys, naluto na. Alas tres at kakain ako ng aking tanghalian. Meron akong isda at meron akong mangga. O, di ba? Perfect combination. O, tara guys, samahan niyo akong kumain. Enjoy eating!